Ay po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Ang episode na ito, ano po? Haharvest po tayo ng ating okra po. Oho. Ah, good news po pati at gawa ng medyo taas yung farm gate po natin. Nag uh, seventy po per kilo. Ayan, ay ating pong pagsususugin na uli ang ating mga okra. Oh. Yan. Mm. Pag po ating natipon, ay marami-rami rin. Oho. Mm. Yeah, makadali po tayo ng dalawang kilo, tatlo. Ay talaga pong laking ginhawa. Mm. Kahit po tayo walang pangputol, nakikita na po, nakukuha po natin yung timing ng pag-harvest. Oh, yan oh. Yan. Mm. Panalo po ang okra. Yeah. Sa totoo po ay kahit ika dalawang araw. Mm, nakakarami rin po tayo. Oh. Ano po atin na harvest. Oh. Atin pong sinaglit na rin kahit ay hapong-hapon na. Oh. Yan. Karami rin. Ayan po, ari na po yung ating na-harvest. Oh. Madami-dami rin po. Oh. Isang puno po din eh. Baka po rin mga maka five kilo. Kala ko dalawa lang oh. Oh. Pare pong malalaki pakain natin sa baboy. Panalo. Yeah, ito na po. Oh.
Ayan po, okay na po. Harvest na po lahat na rin ating okra. Yan. Malaking tulong din po. Sambot na po pati ang ating kinapital dito at gawa ng halos araw-araw nga siya na po. Ah, halos to ikadalawang araw po. Pag minsan po yung mga pakunti-kunti, may bumibili pa rin po. Oh. Medyo nagliliit na lang po at medyo palipas na po ay. Siguro po eh, pruning natin. At yan po naman pwede rin sa pruning. Para po mas kumarbo uli yung ating pagka-okra. Pero ano po naman, kumbaga ang okra po pagkatag-ulan marami yung marireject gawa ho ng nag-iitim-itim po. Oh, yan. Ayos din. At saka po pala update ko na rin kayo din sa ating sili pong panigang na tinanim natin. Oh. Ay wala po na nangyari. Oh. Hindi po nagtuloy ang paglaki niya yan. Oh, ito, oh. Meron naman pala. Oh. Kung mapatatandaan niyo po ito hanggang doon ay puro panigang. Ay hindi po nagkarbo. Siguro ay naano din ang init at ulan. Oh. Yan. Ay di ito po. Binabala ko po. Pagka ang itatanim natin, undecided pa po ay baka yung singkang or di ho kaya yung ating sibuyas siguro. Yan, ito po. Wala, hindi na po tumuloy. Oh. Palagay ko magaling na rin dito ang dinahon at gawa ng nakapahinga po ba siya. Yan. Parang ilang plat pa rin po ay. Oh. Kumbaga, diyan na po ang huling update dun sa ating sili. Ano po? Wala na. Aho. Hindi po kumarbo. Gawa nga ho siguro ng ulan init. Kung sibuyas po naman natin tatanim, ay ito po yung ating iha-harvest dito. Yan, yung mga ito po, ito. Yan. Ah, naabuskad na rin ating ano ay. Oh. Papaya pati, oh. Laki ba? Yan, mababasehan po ninyo mula pusod, oh. Mula dyan sa pusod hanggang doon, hindi ka isang gugum ng dangkal, oh.
Kakatuwa rin ating papaya din. Nandito lang po sa pag-ita ng ating okrahan at saka sa sibuyasan. Ah, bravo ay panalo. Akin pong madalas na pong silip-silipin at pag biglang sisilay ay hanggang gaulo ay oh. Patong-patong pati aba. Oh. Kasing taba ng Wilkins ay. Oh. Hindi pa po, baka ilang ano pa yan. Ilang araw pa. Di yun nga po, pag hindi dito dahon ng sibuyas, ay ari pong singkang natin. Yan. Malapit na rin po ay. Ay di yun po, siguro ating ipag, ano na po ito. Ipaggagayak uh, na rin ng pagtataniman. Ipaggagayak na ng tataniman. Ara naman po yung ating sibuyas. Oh. Ito po yung mga laying pa. Oh. Hindi pa yan. Yan na po ang ganap sa ating taniman. Nag-ano ka? Oo. Nag-ano ba kayo ngayon? Saan lugar? Saang lugar? Oo. Bukas mag-ano ka? Saan lugar? Sa tubigan. May kasaknong ka wala? Unahin mo muna yung akin. Ano ba sabi ni tatay? Ay hala, oh. Sa kanya lang ako magsasabi. Magdalang kangkong. Oo. Oo, ay hala, sige. Oo, kumuha ka na lang pag ano. Yan po si Kuya Arako.
Siya po ay tumitira dun sa kubo number three. Oh, hindi po ba sila yung nag-aano dun? Dun sila na po tumitira. Dun pa po yun sa, ay hindi pala halata na. Maberde. Yan, kabila po niya maberde na yan. Oh. Sakay siya kay pula. Siguro po lalakad siya ng mga kalahating oras pa. Bago dumilim po naman, nandun na yan. Katay nagmumuni-muni din sa ating taniman ay pagkagana ring hapon po. Gawa po ng kailangan natin, malaking desisyon po ba? Kumbaga ano, final na ba to? Na sibuyas na ba dito? Oh, kaya po minsan, kahit hindi ako nagbablog or nagbibideo, nagmumuni-muni ako dito sa mga taniman po. Oh, kumbaga ano na kaya ang ano, ano na kaya ang dapat nating itanim kasi yung lipat natin na rin sibuyas, tatama na po yan ng pan-December. Oh. Ngayon ay October, di November, di kumbaga hindi pa naman po ililipat iyan. Magtatapos po ng October, panlipat na siya. Ay di magtatapos ng November, mag-iisang buwan hanggang magsa December, forty-five days. Hanggang bago pumasko po, ready to harvest na po yung yung ating sibuyas. Oh, may mga target rin po tayo diyan. Kaya ho hindi sabihin natin ako'y tumanim ay basta yung tinanim. Oh, ito pong mga ibang deal, katulad niyang sibuyas, yan po ay may hinahabol tayong araw. Oh, kumbaga basta pagpasok ng December, December up, dapat ay kumbaga parang nakaantabay na siya. Hihintay na lang doon yung presyo. Oh, kumbaga December five ay one month na siya. Pwede na siyang i-harvest. Pero kung mababa pa ang presyo, hintayin pa natin yung up. Kumbaga hanggang December twenty, mabilis pong gumalaw na dyan ang presyuhan. Oho. Basta hindi na po natin papaabutin ng January yan para ibenta. Gawa po ng experience ng ibang magsisibuyas na naririnig ko rin naman, na nasubukan din po natin. Diyan by January, lahat low na yan, pababa, pababa na po yan. Oho. Season yung paggamit nila siguro sa uh, madaming okasyon ng Pasko at Bagong Taon. Parang na ano po, na gagamit siya ng marami. At saka po bukod sa ano, ba't tumataas yung presyo niya, yung part pong iyan ay maulan, yung time na yan, ay yung ibang lugar po na hindi kaya magtapon ng tubig, eh, hindi makatanim. Oho. Kaya po inihahanda natin, ginagayak na taniman natin dito.
Para sa sibuyas ay yung malalalim yung kanal. Oh, yun lang po. Yan, tayo umabot na dito hanggang sa pag-harvest ng okra. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.